Ito siya. Order ko. Ugreen. Yung female adapter niya from iPhone to ano. Gamit ko ang V8. Ayan. Kasi dati-dati, pag walang ganito, hindi aandar ang iPhone sa V8. Walang sound na maririnig. So, eto, ang ganda-ganda. Hello! Ribbon, hello! Yung kanta, meron? Oh, ito, may kanta na rin siya. Kanta na tayo. Maganda itong Ugreen. Tawag dito? Lightning audio adapter. Ayan. Maganda pala ito. Yun nga lang, pricey siya.